Okay. So, pang-apat na araw namin ngayon mga kamukil, ah, dito sa project dahil break time namin mga kamukil. Ah, uh, ispatay na video, sandali, no. Ito na, natapos na namin, no. Uh, yung pagkikisami sa loob ng tatlong araw. Yan. Lahat ng mga kamukil, P V C panel yung gamit natin, pati itong design mga kamukil. Ayan, three Ds namin binanatan. Itong pagsisiling mula dito, papunta dun, hanggang dito. Ayan. Mga kwarto to mga kamukil. Tapos dito, may dalawang kwarto kasi itong project na to. Hindi kami yung gumagawa sa bahay na to. O, ako lang yung nagpipinis. Ayan ah. So, unang trabaho namin itong pagkikisami. Tapos dito sa kusina. Ayan, tapos na. Tapos ayan yung manhole natin. Tapos dito sa C R, no? Ito yung pinakahuling binabanata namin. Ayan ah. Ayan. So, ngayon, ah, dahil tatlo kami nagtatrabaho dito mga kamukil. Oh, ito yung kauna-unahan na bu- bumanat kami ng arawan mga kamukil, no? So, kaibigan ko sing may, nagpapatrabaho dito. So, silang dalawa dito na naman sa external. Habang ako mga kamukil, nire-retouch ko itong mga pintura, no? O itong pagbabatak ng skim coat, ito yung tinitira ko ngayon dito sa may kusina. Ang dami pang ano dito mga kamukil. Tapos ito, papalagyan ng cabinet. Uh, nilalagyan nila ng frame na tubular. So matatanggal yan mga kamukil. Hindi na to kailangan, no? Kapag uh, lalagyan ng cabinet to. Tatanggalin natin to. Tapos ito na. Natapos ko na sa pagbatak itong kusina na to. Ito. Ayan, oh. Ayan, basa-basa pa yung skim coat dyan. Inayos ko mga kamukil kasi napakaano yung pagkabatak. Tapos dito mga kamukil, pininis na nila, no? Ayan, mabuti hindi pa na patuloy sa pagpinis. So, kaya ko pang habulin itong mga kamukil. Ayan, oh. Nagpinis na sila na hindi pa naaayos talaga itong mga ano ng pintuan. Ano? Napakapangit pang tingnan, no? Nakasimiglos na sila. Ayan, oh. Napapansin nyo? Kasimiglos na yan. Pero, ang daming ano ng pagkabanat nila mga kamukil, yun, oh. Makikita natin. So, pagka may mga ganyan, hindi pa yan pwede dapat i-final mga kamukil, no? Retouching pa yung kailangan dyan, no? Hindi pa masyadong marunong yung bumabanat ng pagkamasilya, no? O pag i-skim coat. Ano, marami pang mga scratch mga kamukil makikita natin. Tapos dito sa pintuan, inumpisa na nila itong kinulayan ng tawag dito, simi. Ayan, napapansin nyo, dami pa. Hindi pa maayos yung pagkabatak na tinira na. So aayusin to. Ito yung uh, target ko na naman mga kamukil, interior, habang yung dalawang kasama ko dun sa labas magsisiling sa exterior. So babaguhin ko pa to. Uh, i-retouch yung mga kailangang i-retouch dito para maayos. Tapos itong hamba na bakal, ayan.
So bago ako mag-final mga kamukil, kailangan ma-prepare ko na to lahat, no? Mabatakan na lahat, magagrind na lahat. Tapos gagawin natin itong parang kahoy, itong hamba na bakal na ginagawa nila. Yan, ihahaspin natin to sabay sa pintuan mga kamukil, yung banat natin dito. Tapos dito marami pa akong aayusin. Bungi-bungi, dami. Tapos nag final na sila mga kamukil, kung napapansin nyo. Uh, ano na sila dito ah. Naka baseboard color na. Pero, oh, kita nyo. So hindi dapat ganito kapag ka mag-finish, no, mga kamukil. Ayan, oh. Daming mga kailangan pang ayusin sa pagmasilya, no, sa pag-skim coat. Oh. Oh, sayang yung gastos ng may-ari, no. Uh, mabuti na lang na ano natin. Uh, siguro, o kasalanan din ng unang nagkontrata dito kung bakit sila napalitan. O, gaya ng sabi ko, ayusin natin yung mga trabaho natin mga kamukil. Dito tayo kumukuha ng hanap buhay. Kaya sa abot ng ating makakaya, uh, sikapin natin na maging masaya yung ating kliyente sa bawat project natin, no? Yun yung pinaka-importante talaga, mahalin natin yung ating trabaho. Dahil pag nawalan tayo ng trabaho, ang hirap maghanap ng trabaho mga kamukil sa ngayon na panahon, no? Hirap talaga. Tapos meron pa dyan, no? Pag-plastering nila, oh. Kikita nyo. Maayos yung pagkapalitada. So, ayusin natin, no? O, ngayon, na, yung natapos ko na itong batakan, dito tuyo na to. Ililiha ko to, itong part na to. Para bukas, mapirahan natin ang flat wall. O, ang schedule ko dito mga kamukil, mula dito, paatras, no? Pag alis ko dito, finish na to, malinis na to dito. O, dito na naman yung titingnan ko kung an, saan yung mga i-retouch natin, kailangan masilyahan pa. O, para gumanda ang bahay na to. Silipin natin mamaya mga kamukil sa labas ang forma nito, no? Tapos dito sa pagsisiling nila, yan, diniskartehan ko na lang mga kamukil kasi yung gutter nakalibil sa ano, nakalibil sa fascia frame. Kaya kung napapansin nyo, may nakausli tayong uh, parang fascia board, no? Hindi yan fascia board mga kamukil. Tinira ko na lang yan sa molding. Kumbaga nilaparan ko yung molding niya para may makausli pang two inches. Yun yung magdi-, magdadalang buhay sa kanya. Magpapaganda. Ayan, papunta yan dun. Ayan. So, yun po yung pagkabanat natin dito. Okay, update pa tayo mamaya mga kamukil.